Magandang araw mga kaibigan. Ito po, masamang balita ang pag-usapan natin ngayon dahil may hindi kanais-nais na gagawin ng administrasyong ito laban kay Davao City Mayor Baste Duterte. Kapapanood ko lang yung vlog ni Atty. Roque at dito isiniwalat niya. Grabe. Pakinggan muna natin si Atty. Roque bago ako magbigay ng reaksyon.
Magandang gabi po, pero hindi po magandang balita. Napag-alaman po namin sa ating mga bubwit at sa ating crystal ball na sususpindihin daw po ang ating Mayor Baste Duterte. Uulitin ko po, hindi po ito haka-haka, ito po ay katotohanan. Sususpindihin na raw po ang Mayor Baste Duterte at i-issue ang suspension order matapos ang araw na ito kung saan nagtungo po sa Davao si PBBM. Sususpindihin po nila ang ating Mayor Baste Duterte. Eh siguro naman hindi nyo na dapat tanungin kung bakit. Unang nasuspinde ang gobernador ng Davao del Norte dahil sa Maisug. Pangalawang nasuspinde, Mayor Mike Rama dahil sa Maisug. At ngayon naman, siyempre, dahil rockstar ang Mayor Baste Duterte sa lahat ng Maisug Rally at siya po talaga ay mainstay ng Maisug Rallies, si Mayor Baste Duterte ang isususpinde. Hindi lang po yan dahil sa Maisug. Yan po ay mensahe sa lahat ng mga tagasunod ng mga Duterte. Tapos na ang inyong termino, suspendido na kayo, kami na ngayon ang naghahari sa bansang ito. Wala man kayong masamang gagawin dahil kami na ngayon ang naghahari uri sa bansang ito, lahat ng kalaban suspendido. Matapos po nilang ipasara at supilin ng SMNI na tanging telebisyon na siyang naghahayag ng mga punto de vista ng dating Presidente Duterte, ngayon naman po, sinampulan na ang pamilyang Duterte at ang mensahe simula pa lang yan. Susunod na dyan ang pagpapakulong kay PRRD at siyempre dahil hinabol nila si VP Sara, ang pagpapakulong kay VP Sara para sa ganon habang silang dalawa ay nakakulong sa dahig, eh po pwede nang ma-impeach ang Inday Sara at palitan. Sinong ipapalit? Siyempre, yung nagnanais maging presidente, si Tambaluslos.
Simula na po ang panunupil ng karapatan ng mamamayang Pilipino na pumili ng kanilang mga leaders. Kung akala po ng Marcos administration na ang ginagawa nila ay tinitira lamang po ang mga Duterte, hindi po. Dahil sa kanilang panunupil ng karapatan malayang pananalita, dahil po sa kanilang pagsususpinde sa mga Duterte na siya namang nag-a-articulate lamang, nagsasalita ng adhikain ng mga mamamayan na napakahirap na ng buhay dahil sa mataas na bilihin, napakahirap na ng buhay dahil sa mababang sweldo. Anong ginagawa ninyo? Linulustay niyo pa ang salapi ng bayan para amendahan ang saligang batas ng kayo po ay manatili sa kapangyarihan habang buhay. Yan po ang krusada ng mga Duterte. Hindi po ito laban ng Duterte laban sa mga Marcos. Ito po ay laban ng sambayanang Pilipino, laban sa pamilyang Marcos na talaga namang pong inuulit ang ating kasaysayan at pagpapasasa sa pwesto habang buhay dahil ang nais nila eh bumalik ang good old days at ngayon nakikita naman natin lantara ng nakawan sa gobyerno, lantara ng smuggling. Lantara na rin po ang cronyism. Inuulit lang po nila ang kasaysayan ng mga nangyari nung panahon ng diktadoryang Marcos. Kaya nga po, ang sigaw ng marami, itong Marcos Jr., adiktadura. Diktadura na adik pa. Adik dahil meron nga po mga paratang at mga ebidensya na siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot, mga, opo, suspetsya pa lang, pero hanggang ngayon, wala pong pagsisinungaling. Wala pong denial. Ang meron lamang ay isang tawa at isang sabi na I will not even dignify that with a response. And yet, nandyan po ang Nikki Coseteng na nagsasabi na kanilang mga kabataan, alam po nila na gumagamit din ng presidente. Nandyan po PDEA Leaks na meron palang confidential informant na nakita at meron mga larawan na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Hindi lang po talaga korupsyon ang problema sa Marcos Jr. gaya na naging problema kay Marcos Sr. Hindi lang po cronyism ang problema sa Marcos Jr. gaya na naging problema ng Marcos Sr. Meron pa pong isa, yung suspecha ng marami na siya po ay adik. Suspecha nga lang po yan, pero ano magagawa natin?
Okay. So, nakakadismaya kung totoo ito. Sana hindi totoo. Sana nagkamali yung bolang kristal ni Attorney Roque. Okay?
Kung magkatotoo man, edi yun na yun. So, ano ang epekto nito? To me, this is political suicide o parang pinopokpok nila ang kanilang ulo ng martilyo. Kasi ang Davao City, talagang Duterte country yan mula't sapul, mula noong 1986. Maraming Davaoenyo ang nagmamahal sa mga Duterte. So kung gagawin nila yan, lalong magagalit ang Davaoenyo sa administrasyong ito. At hindi lang Davaoenyo, pati na rin ang taga Mindanao. Ako, taga Mindanao ako. At kung gagawin nila yan, eh lalo akong mapapalayo sa administrasyong ito. Okay. Ngayong araw, 3 days ata, ang Pangulong Marcos kasama si Speaker Romualdez dyan sa Davao del Norte dahil magbibigay sila ng ayuda. So, tinatarget nila ang Mindanao. Nagsimula sila sa Tawi-Tawi. So, Davao del Norte. Basta kung saan malakas ang Duterte, yan ang... Kasi tignan nyo sa mga surveys, ano? Napakababa ang rating ng Pangulong Marcos sa Mindanao. Malakas siya sa Greater Luzon, o yung anong tawag doon? Malakas siya kasi baluarte niya yon. Kaya lang mahina siya sa Mindanao. Kaya yan ngayon binubuhusan nila ng mga ayuda. Ayuda, ayuda, ayuda. Pwede, tingnan natin ang taong bayan ngayon, hindi naman bobo. So maganda yung magbigay ng ayuda. Bakit hindi? Pera naman ng taong bayan yan, ibigay nyo. Kaya lang, kung inaakala nila na yung ayuda na yun, eh, yun ang makakapagpataas sa ratings nila, palagay ko nagkakamali sila. Kasi sa field of social media ngayon, lalong nakikita yung tunay na motibo na hindi sinsiro yung pagbibigay ng ayuda. Okay? So, nakaka-dismaya ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Talagang hindi na talaga mapigilan yung bangayan ng Duterte at Marcos. At I agree with Attorney Roque na ang ipinaglalaban ng mga Duterte? Bakit sila nagmamaisog rally? Yung konstitusyon eh. <clears throat> Sabi ni PRRD, itigil lang nila yung charter change. Ano na rin, stop na rin ang Maisug Rally. Yun ang very clear na pronouncement niya. Ang Maisug Rallies nagtuloy-tuloy dahil gusto nilang ma-stop yung pambabastos o paglapastangan sa ating konstitusyon. Hindi naman kailangan ang charter change ngayon. 88% sa mga sinurvey ng Pulse Asia ayaw ng charter change. Ang mga negosyante, Philippine Chamber of Commerce of Philippine Islands, mga malalaking negosyante. Nagsabi yung presidente, Mr. Yulo, sabi niya, charter change is not the solution. Ang dapat na asikasuhin ng gobyerno is corruption and red tape. Yun ang sabi niya. So, I don't know anong mangyayari sa ating bansa ngayon once na sinuspend si Mayor Duterte. Anyway, malapit naman ang election. Sinong ipapalit? I don't know, ang vice mayor doon, I believe, pro Duterte pa rin. <laughs> Hindi, wala rin. Wala pang makakaagaw sa yung leadership, political leadership sa Davao. Duterte pa rin. So, good luck. Sana, ulitin ko, hindi totoo itong bolang kristal ni Atty. Roque, but pag nagkatotoo, then tingnan natin anong mga susunod na mangyayari.